Today is my first time and tomorrow is not. <laughs> For today's video mga bunsorot, tungod kay nag-successful among lakaw ganina, so mag-celebrate sa aming duha. Pero bago anang tanan, mag-deliver sa aming anang iyang banana chips. Wow! So ayan mga bunsorot, i-deliver na namo iyang banana chips.
Tay, ang ibi. Te, isa ra akong nabuhat ay.
Banana chips ni mga. So wa pa nakapalo ani mga bunsorot, paluhin ni ninyo. <laughs> Paluon ako ni ron. <laughs> Mananap T V din na siya mga bunsorot. Diri din mi sa Golden Dipper mga bunsorot oh. So ayan mga bunsorot, nami diri karon sa Golden Dipper, balag hugaw kay T L. Ang importante maka milk tea. Ay mag-celebrate mi. Nahalinan siya banana chips. <laughs> Nakakita na gid mig milk tea kadugayan. Hu, grabing suroy-suroy gid namo mga bunsorot. Abot na mig kuan bisag asa. Awan ni nato na mga bunsorot kay goods man kayo. Cookies and cream mo ha.
Ah.
Dark chocolate ako ah, kay dark man ko. Ayan oh, tag sixty ra. Pertigyon na akong lami ah. Huh, okay. <laughs> Human na gyud ang amo ang milk tea. Naluto ay luto di man ni lutoon ba? Shifu. <laughs> Oy, lami kay dark chocolate kay ngit-ngit. First time na ako nakainom sa ilang milk tea mga bunsorot and giganahan gyud kay ko, lahi siya sa uban kay ang uban man gud nga dark choco kay kanang medyo pait, so diri siya kay wala siya gitipid og ingredients. Nangutana ko sa uh, in charge nila dito, wala gitipid og ingredients. So lami gyud kay siya, lahi ra gyud siya sa uban mga bunsorot no. Ah. Naa pa gyud sila eh, cookies and cream. De, laman na ako. Same, lami gyapon kayo. Mura siya ice cream gyud ba? Mura siya ice cream ug lami.
Yes. Oo gani, lami gani kayo.
Oh, wow. Lami kay siya mga bunsorot oh. Alin naman diri sa Golden Dipper. Na, nindot kayo. Ug naabot na dayon among gi-order nga burger mga bunsorot, perti gining lamia kay sa porma pa lang niya maglaway na gyud ka.
Unsa unsa unsa.
Burger. <laughs> First time na ako makatilaw sa ilang burger por diri ang mga bunsorot oh. Nindot kilang burger. Today is my first time and tomorrow is not. <laughs>
Tilaw bunsurot.
How?
Asay.
<laughs> How? Mga bunsorot.
Ito nice kay siya ba yo. Wow.
Mm. Nice kayo. Pero nahotdan sila karon og kuan mga bunsorot katong double cheese.
Og lettuce.
Mm, hotdan sila lettuce kaya. Ano lang sa among gi gimukbang. <laughs> Lami siya. Ah, nice.
<laughs> Ay, mabait na. Mapagalit na human og kaon mga bunsurot na napoy gihatag sa tuwa. So tilawan daw nato ni kay lami daw kay ni ingon sila. Let's go, tilawan na daw mga bunsurot. Eh, makapangag man gud ni. Kutsara na siya. Halo-halo man ni no. <laughs> Ice cream. <laughs> Wow. Mm, nice siya bunsurot kay kuan. Ah, nice siya mga bunsurot oh, kay dili siya ang ice bitaw dili gahi. Nang murag soft kay siya. Soft. Soft. Mm. Dili na magsakit ang akong ngipon kay wa man ngipon. May kay siya bunsurot oh. Ah. Nice kawan. Nice, nice, nice. Ah, ni makita. Dire ra ni sa Golden Dipper. Busa kung kamo wala pa mo nakaanhi diri ah. Anhi na. Golden Dipper. Daghan kay silag mga baligya diri nga pagkaon. Pili lang mo diya. Ana ra man na. So ayan mga bunsurot, wag yun na mo nahurot mga bunsurot kay perti na kay namong busuga daan pa. So mao na akong giingon sa inyo ha, kung wala pa mo naka-follow sa kuha, pag-follow na mo dara ah. Ug palihog ko like, share, ug share. Wah! <laughs>